Totoong nakakaranas tayo ng discouragement, nakakaranas tayo ng despondency at maging depression dahil sa mga iba't ibang uring problemang nakaabang sa ating mga buhay. Pero kung tayo lang ay makikinig sa mga payo ng Panginoon, sinabi nga niya, kung kayo ay nanghihina at nabibigitang lubha, lumapit kayo sa akin at ako ang magbibigay sa inyo ng kapahingahan. What an invitation! Sakali mang tayo'y nakakaranas ng mga mabibigat na suliranin, huwag tayong mag-atubiling lumapit sa Kanya. Gusto ng Diyos na tayo ay lumapit. Anumang kabigatan, anumang problema, manalangin at hingin ang tulong ng ating Panginoon. I-welcome niya tayo ng dalawang kamay dahil ang Diyos natin ay mahabagin. Ang Diyos natin ay matulungin. At ang kanyang biyaya ay magiging sapat sa atin sa lahat ng uri ng ating pangangailangan.